Happy New Year everyone! Happy New Year guys! Magawa ako ng biko guys. Ayan guys, latik ito guys. Ito guys, malapit na siya guys. Malapit na. Malapit na talaga siya guys. Malapit na. Malapit na siyang lumapot. Ito guys, oh, iyan yung malagkit guys. Sinaing ko muna siya guys. Kailangan isaing na muna siya guys. Pag naluto na siya guys, ilagay na yan dito guys. Pag lumapot na ito guys. Niyog ito guys, gata. Gata ito guys. Tapos pag kumulo na yung gata guys, saka nyo siya lalagyan ng asukal. Happy New Year everyone! Happy New Year everyone! Kailangan maggawa tayo ng biko para ano, matamis. Matamis ang ating New Year, ang ating buong taon. <laughs> Ayan.